Good boy! Tanda ka! Magandang araw mga kahabi, welcome back sa Hobby ni Daddy. Hindi ako naka-uniform ngayon at hindi tungkol sa ibon na pag-uusapan natin. Tungkol sa motorsiklo. Sa P C X one sixty, isa sa pinaka-in-demand brand ng motorsiklo dito sa ating bansa at sa ibang panig ng mundo. Ngayon i-review natin yung experience ko sa paggamit nito sa unang one thousand two hundred kilometers. Napapansin nyo, dalawa siya. At hindi sa akin yung pareho, no? Isa lang yung sa atin, yung nasa likod. Ito sa anak ko to, uh, kinuha din namin siya after three months nung nakuha natin yung isa. Ang sabi ko sa kanya, ano na lang kunin niya, N MAX eh. Kaya lang, <laughs> ayaw niya. Kasi nga, dahil dun sa picture ng motorsiklo, dun sa style. At yan yung una nating i-review, no? Isa-isahin natin i-review yung bawat bahagi nung ng isang motorsiklo. Unang-una, unahin natin yung forma, style, no? Pag tinignan natin, siyempre, agaw pansin, no? Kahit saan ka pumunta, ang ang P C X one sixty talaga namang stylish yung pagkakagawa. Napakaganda ng disenyo, napakaganda ng style. Yung unang model nito, hindi ganito kaganda. Pero itong model na to, talagang patok, no, sa nakararami nating kahabi na mahilig sa motorsiklo. At uh, sa tingin ko, isa to sa pinaka best-selling na brand ng motorsiklo sa ating bansa. Kasi napakarami ko nakikita na to. Ayun pa yung isa. Oh. Ayun, sa kapitbahay namin. Oh, P C X din. Doon sa kabilang bahay natin, sa may ibunan, meron ding isang kulay puti na P C X sa kapitbahay. So, makikita nyo yung yung ano ng tao, taste ng rider doon sa design, uh, nakaka-capture nitong motor na to dahil maganda yung kanyang uh, yung kanyang anyo, no, yung style niya, no. Yun ang isa sa magandang uh, marireview natin dito sa motorsiklo na to. Pangalawa, i-review natin yung kanyang handling.
Sa motorsiklo na to, nung una, dapat ang kukunin ko N MAX eh. Yun din yung pinapakuha ko sa anak ko, kaya lang ayaw niya. Kasi yun sana talaga yung balak natin kunin. Kaya lang nung may nahiram tayo nito at nagamit natin, mas nagustuhan ko siya. Dun sa handling niya, napaka-komportable ng ride gamit itong motorsiklo na to. Ang, ang mako-comment ko lang dito na hindi maganda ay yung vibration niya, no? Medyo mavibrate siya sa idle. Pero once na tumatakbo ka na ay napaka-suabe, no? Napakaganda ng handling. Isa pa sa mako-comment ko na hindi maganda lang ay itong uh, itong haba ng kanyang manibela, no? Kasi siyempre dapat proportion naman sa katawan ng, ng motor. Mahi-, medyo mahirap siyang isingit sa mga maliliit na espasyo. Hindi kamukha nung unang gamit natin na, ano ba yung unang gamit natin? X R M na motor, yung one ten, X R M one ten. Yun, madali lang isingit kasi maliit lang yung manibela nun. Pero ito malaki. Plus yung side mirror niya na mas mahaba. Pero ito pwede naman nating palitan, baguhin. Pero overall, sa handling niya, napakaganda. Kahit mag-banking ka, kahit sa mga bankingan, talagang hindi ka matatakot na humiga-higa eh. Dahil talagang ganda ng handling itong motor na to. Next nating i-review ay yung kanyang shock, yung suspension, no? Ito ay honest review ng isang ng isang gumagamit ng motor mismo, no? Yung unang yung suspension na to, napakaganda nito, napakaganda sa lubak. Baliwala yung lubak. Kahit na medyo malalalim na lubak, ang ganda ng suspension niya. Ang medyo hindi maganda ay itong rear suspension niya. Ang rear suspension ng P C X medyo matigas. Medyo matigas siya. Siguro dahil bago pa. Kaya medyo uh, matagtag kapag ka nalulubak. No? Medyo masakit sa likod. Kung medyo may edad ka na, nakatulad ko, medyo mararamdaman mo na yung tigas niya kapag ka rough road or malubak yung kalsada natin na binabaybay. Pero overall, maganda pa rin yung suspension niya. Pwede siguro palitan nyo to ng aftermarket na mga mas malambot na brand ng shock na, na magiging mas komportable yung ride natin. Pero sa akin, okay na rin to kasi hindi naman tayo masyadong dumadaan sa mga malulubak na daan. Bihira naman tayo sa mga malulubak na daan. Karaniwan naman, puro aspaltado at sementado yung mga kalsada na dinadaanan natin. So good pa rin yung kanyang suspension sa likod. Pero yung best niya, yung unang suspension, napakahusay, no? Napakaganda na suspension para sa isang motorsiklo.
Next natin i-review ay yung kanyang compartment. Yung compartment niya napakalaki. Kasya dito ang sampung kilo ng item na pwede mong ilagay dyan. No, sobrang laki niya compare dun sa ibang model. No, yung pinamilian natin na rival nitong brand na to. Talagang nagustuhan ko to. Isa sa nagustuhan ko itong napakalawang na compartment niya. Kasya yung isang helmet dyan, half face na helmet dito sa part na to. Yan. Kaya maganda yung kanyang compartment. Halos hindi mo na kailangan maglagay ng top box. Pero kung mas marami ka pang karga, pwede mong lagyan ng additional na compartment. Yung sa pang top, top box yung ilagay mo. Additional expenses nga lang para sa'yo. Pero mas madadagdagan yung capacity na pwede mong ikarga sa motor mo. Sunod natin sa review ay itong tire hugger. Itong cover sa likod. Medyo maiksi siya, kaya yung putik kapag ka ginagamit natin, napupunta rito sa ibabaw. Kaya medyo mahirap siyang linisan ng linisan. Medyo kung mahaba sana ito ng bahagya, mas okay. Kaya ito sana ko, gusto niyang palitan to. Pero sa akin, hindi ko napapalitan kasi hindi naman tayo masyadong mabilis magpatakbo. At kung maputik naman, dahan-dahan naman tayong magpatakbo. Hindi kamukha ng anak ko. Kaskasero to eh. <laughs> Next natin yung kanyang fuel consumption. Etong ano na to, ang ganda nung lalagyan niya ng gasolina. Ah, nasa, nasa harapan na, di angat lang. Madaling magpa-load uh, ng gas. At napakalaki din ng capacity niya. Nasa eight liters ang capacity niya ng unleaded na gasoline. Ang ano naman niya, yung kanyang average na consumption dito sa amin kasi matraffic na lugar. So, tingnan nyo to, nasa, ang average consumption niya ay nasa thirty-four point nine. So, nasa thirty-five kilometers per liter, no? Yung kanyang gas consumption. Doon sa akin, ang ang meters nun nasa thirty-three point one yung ano niya, yung uh, per consumption niya. Kasi ito, kaya medyo mababa siya. Madalas ko siyang i-idle. Madalas ko siyang start, i-idle ko. Medyo matagal. Kaya yung consumption nung, nung gas, hindi siya umaandar. Kaya medyo mababa. Pero ang average consumption niya dito sa around Valenzuela na medyo matraffic nga, nasa thirty-five kilometer per liters yung average consumption niya. Pero kung bumibiyahe kayo ng malayuan o sa mga maluluwang na kalsada na hindi masyadong matraffic, tataas po yan ng nasa siguro aabot ng forty to forty-two, forty-five kilometers per liter. Kung ganun yung mga kalsada nyo, no, yung hindi matatraffic na kalsada. So maganda siya, matipid siya. At isa dun sa nagustuhan ko, kaya kinuha ko tong motor na to, dahil dun sa uh, gas efficiency niya, yung matipid siya sa gas. Nireview rin to sa akin ng isa nating kaibigan na kahabi natin sa pag-iibon, na itong ganitong motor ay mas matipid kumpara dun sa rival niya na N MAX, na mas ma mas malakas sa gas. Kasi nagdalalamove siya, meron siyang dalawang motor, isang P C X saka isang N MAX. Yun yung ano na sa atin, yung napid niya sa atin na mas maganda to, mas matipid sa gas. Siyempre, pagka gagamit tayo ng motor, isa sa factor yan, yung gasolina. Na kung mas matipid siya, mas maganda. Kasi mas makakamenos tayo dun sa daily natin na paggamit sa kanya. Kasi hindi naman natin <laughs> papaandar yan kung walang gasolina. Gasolina talaga ang main natin na uh, gagamitin para sa operation itong mga motorcycle na to. Okay? Next natin yung kanyang ilaw, yung lightings. Ang ganda ng kanyang ilaw, napakalinaw, no? Kahit na hindi na tayo magdagdag ng additional na driving light. Pero kung bumibiyahe kayo sa gabi, mas maganda meron nun. Pero ito kung naka-high ka, naka-high beam ka, ang liwanag na sa daan eh. Kahit nga hindi ka naka-high beam, ang liwanag sa daan. Saka full L E D siya, yung mga ilaw niya. Sa likod naman, okay din, maganda yung kanyang L E D na stoplight. So sa lightings, visibility sa gabi, okay siya, no, para sa akin. Susunod natin ay itong kanyang visor, no. Ito kahit na i-maintain mo malinis at ilagay mo ng lagyan ng wax, mabilis siyang magasgas, mabilis siyang madumihan itong part na to. Kaya mas maganda hindi natin siya masyado pinupunasan. O kung pupunasan natin, dapat basa or madulas talaga siya para maiwasan natin yung pagkagasgas. Kaya yung iba ng mga kahabi natin, nilalagyan to ng mga sticker eh. Tinatadtad ng sticker. Kasi medyo sensitive nga yung part na yan, mabilis siyang magasgas. Isa pa, yung coating nitong ating Uh, itong mga katawan niya, yung coating, yung cool, yung pintura, medyo manipis yung pagkaka-coating. Kaya mabilis lumabas yung kulay itim niya. Ito, ayan, may mga ano na, oh, hindi pa naman masyadong gamit, no, pero lumalabas na yung mga yung kulay itim na ano niya. Yung, hindi masyadong maganda yung coating. Ayan, oh, meron mga, mga makikita ka na ano na, meron ng medyo parang hindi puti ng hindi na yung puting-puti na pintura niya, hindi na siya, hindi ganun ka ano, kakapal yung pintura. No, yun ang medyo hindi maganda dito. Kaya dapat ito, schedule namin to para sa ceramic coating. Pagsasabay na namin itong dalawa para additional protection dun sa kanyang paint, para hindi kaagad mag-fade, hindi kaagad mas ma-damage yung overall na itsura ng motorcycle. Kasi siyempre yan yung, yan yung tinitingnan eh, no, pagka daldala mo eh, yun yung napapalingon eh, yung <laughs> yung nakakakita kasi ay, sa ganda ng forma, sa ganda ng pintura. O, kaya kailangan maintain natin yan. O, sana ano, mas kapalan nila yung coating sa mga susunod na production ng ganitong klase, ganitong brand ng motorcycle. Pagdating naman sa tire niya, sa gulong, sa tingin ko okay naman tong stocks, hindi naman siya masyadong madulas. Kasi nga ay hindi naman tayo mabilis magpatakbo. Nasa forty to sixty lang tayo magpatakbo ng motor. So okay na sa akin itong stock na to. Kahit na sa bangkingan or medyo basang kalsada, walang problema. Pero kung gusto nyo magpalit ng iba, pwede rin. Pero sa akin ay goods na tong tire nila. Isa rin sa napakagandang feature nito ay yung kanyang yung footrest nung angkas, no? Ayan, no, ang ganda oh. Naka, para siya nakatago dyan sa pwesto na yan. Napakahusay ng pagkakadisenyo. Hmm. Huwag nyo lang sasampahan kapag angkas kayo. Dapat sumampa na muna yung, yung back ride bago nyo itapak ang paa dito. Para hindi siya mapuwersa kapag ka sumampa ka. Sa ground clearance at height nitong mula sa upuan papunta sa ground pagka umupo ka, ako ay five seven. Tingnan nyo po na nakatingkayad ako. Medyo mahirap pagka-traffic. Pero may, may solusyon naman, umabante lang ng bahagya para mailapat yung paa nyo. Sa pagpapatakbo ng motor pagka may humps, mag-ingat po tayo, dahan-dahan lang, baka sumayad yung makina natin, no? Pero napaka-komportable po ng upuan nito, lalo kapag umaandar na kayo.
Sa speed and acceleration naman ng motor na to, wala tayong masasabi kasi napakadaling pasibatin itong motor natin. From zero to sixty kilometers in seconds or from zero to eighty kilometers in seconds, kayang-kaya niya dahil one sixty ang C C ng makina nito. So, mabilis siya. Pero mas maganda kung from forty to sixty kilometers lang ang takbuhan natin kasi hindi naman tayo naka-A B S. At kung mamamasyal lang tayo, syempre hindi naman tayo mangangarera. Mas maganda yung hindi masyado mabilis at maingat tayo sa ating pagmamaneho. Next natin dito sa part na to, yung air cleaner saka yung C V T. Ito wala naman problema yan. At ano mo lang, lagi mo lang i-wax para hindi siya gasgasin. Ngayon dito, sa part na to, yung C V T niya, may nagamit ako nito, medyo maingay to. Maingay kasi ano na yun eh, nasa eight thousand kilometers na yung takbo nun. Ah, nung hiniram ko, maingay yung dito niya panggilid. So nakikita nyo rin naman sa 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 mga may ganito ng motor, no, nagkakaproblema dito sa C V T. At may lumuluwag or merong parts na yun nga, yung nagkakaroon ng mas mataas na vibration dahil lumuluwag na yung mga parts dito. So may maintenance naman to, panoorin nyo lang yung ibang vlog na tungkol sa pagme-maintain ng C V T. At sa, sa vibration nga ito, no, pagka nag, naka-idle ka, ito bumavibrate to. Malakas yung vibration, mga maririnig mo yung ganyan, no. Gumaganyan siya kapag ka naka-idle. So yun yung ating review dito sa P C X one sixty C B S version. Meron lang mas, mas magandang specs yung, uh, A B S version nito, kaya lang mas mahal. Sa halagang twenty mahigit, twenty thousand, nasa one fifty-two ang alam ko yung, yung A B S nito. Ito nakuha namin ng one thirty-one nine hundred cash yung ano niya, yung S R P niya. Sa halagang twenty K siguro sa akin ha, sulit na tong C B S version kung hindi ka naman ganun nangangarera, no, hindi ka naman ganun magpatakbo na mabilisan. Kung panggamit-gamit lang, tapos ang takbuhan lang natin ay forty sixty lang, kamukha ko, forty sixty lang naman ang aking average na takbuhan, okay na ako sa C B S, C B S version. Ang safety naman ng motorcycle, siyempre, nasa, nasa pagdadrive pa rin, nasa driver pa rin.
kung paano ka maingat na nagmamaneho. So yun mga kahabi, yung ating review dito sa P C X one sixty natin na nasa one thousand two hundred kilometers na. Sa mga susunod ay mag-a-add tayo ng mga na, na-experience natin problema dito sa motor na to. May na-experience tayo kasing problema dyan eh. I-share ko rin sa inyo, baka ma-experience nyo din ay magkaroon makapulutan nyo rin ng impormasyon mula naman sa ating karanasan. Salamat mga kahabi sa inyong support at panonood. God bless po sa inyong lahat.